Guys, ito si Dagol. Ito ang ating Dagol. Ano? Napakaganda. Pero walang nagmana sa anak niya. Ito naman si Pakistani, yung asawa niya. Yan ang kulay ng pakpak niya dati dumating, hindi pa naalis.
Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, pakishare mga idol sa inyong mga kaibigan na nag-aalaga ng kalapati. Tingnan nyo naman yung mga kalapating ligaw dito mga idol. Kung paano sila mag-sacrifice para mabuhay. Mga sumasakay sila sa truck na may mga kargang feeds. Magandang hapon mga idol. A-update ko kayo sa anak ni Dagol. Pupuntahan natin siya ngayon mga idol.
Ito na sila mga idol. Ayan na sila mga idol. Bakit ganyan ang mga kulay nila? Hmm. Walang nagmana sa kulay ng ina. Puro mga checkered yata ito. Or black. Ang iitim nila mga idol. Walang nagmana sa nanay. Wala lang ito mga singsing mga idol. Oh, ang tataba nila mga idol. Oh. Gaganda nila. Ito lalaki. Malaki siya eh. Oh. Dalawa. Ayan mga idol. Yan ang update natin.
Ito si Dagol. Ito ang ating Dagol. Ano? Napakaganda. Pero walang nagmana sa anak niya. Hindi niya nakuha yung pakpak. Yung pakpak niya hindi niya nakuha. Oh. Hindi niya nakuha. Sa dibdib. Ito yung singsing niya mga idol, oh. Yan yung singsing niya mga idol. Dito lang yan sa Saudi Arabia. Ito si Dagol. May sensor pa yan mga idol. Hindi ko pa tinatanggal yung sensor niyan. Ito yung kauna-unahan namin kalapate mga idol. Ito si Dagol, si Pakistani. Sa Pakistani siya kumuha ng singsing, ng kulay. Kaya na ikaw. May anak ka dun eh. Napakain natin ito mga idol para yung anak niya maganda yung ano.
Ito naman si Pakistani, yung asawa niya. Yan ang kulay ng pakpak niya dati dumating, hindi pa naalis. Yan. Ito si Pakistani. Dito lang kumuha siya ng kulay oh, sa liig. Yung liig niya, saka yung mga buntot, kulay itim. Ito yung singsing niya. May number lang ito na forty-five. forty-five lang yung number niya, yan oh. Lucky number niya. Tapos may blue yan dito sa likod dati. May kulay blue. Ito sa Pakistani. Akala ko lalaki ito. Tingnan mo. Akala ko lalaki yan. Pero babae pala. Siyang asawa ni Dagol. Ayan. Malaki na yung anak nila. Kaso itim. Ito. Kaya na rin ikaw. Ayan lang mga idol. <laughs>